Ito yung anak nung si ano, ito si Jelly, yung mga anak niya wala na dito. So maglilinis na tayo, mag-ayos na tayo nito. Uh, ilalagay na natin to sa mga sunod na mga anak. Ililipat na natin to. Tapos itong inahin na to, lilipat na natin doon, ididikit natin. So kailangan ma-arrange ulit natin to bago may mga anak ulit. Yung mga anak nito wala na. So nailipat na natin. Mamaya iba-vlog natin yun kung saan natin nilipat. Tapos ito, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko dito. After walay ng inahin na to mga kapigmate, last na kain niya ay nung nandito pa yung mga piglet. So ngayon, maghapon, uh, ang, 'di ba, ang pakain natin dito nung may dumede, nung dumedede siya ay umaabot ng limang kilo hanggang anim na kilo sa maghapon. Ang gagawin natin dito ngayon, back to normal na kain na. So one point five kilo per day. So dito doon pa rin tayo sa pakain natin ha. Yan pa rin po yung feeds na gamit natin, Pigrolac Premium Grower. So one point five kilo per day. So kanina nakapagpakain na tayo ng ano, nung nandito pa kasi mga bake niya, nakapagpakain na tayo mga dalawang kilo yon. Napakain natin kasi last na yon. Last na kain ng inay natin. Last na kain yung bago natin itanggalin sa kanya yung mga piglet niya. Tapos ngayon ang gagawin natin, magpupurga tayo, tapos mag-inject tayo ng vitamin A D E. So iba-ibang diskarte dito mga kapigmate ha. So ngayon, 'di ba, nasabi ko sa inyo nung nakaraan, sanay tayo magpurga na powder. Ang problema, naubusan ako ng Latigo one thousand. So hindi ko na ano, hindi ko na check kung mayroon pa ba ako, wala na, wala na. Pero 'di ba nasabi ko sa inyo, pagiging practical natin ay kung anong available 'yun ang ginagamit natin. So may available tayo pampurga dito, ivermectin, yan, injectable. So itong gagamitin natin ngayon na pampurga. Tapos sa uh, vitamin A D E natin, so dati naman hindi ako gumagamit dito dahil dahil ano, nagdagdag tayo ng ano, magbibigay na rin tayo nitong vitamin A D E. So kailan lang ako nagsimula magbigay ng ganito? So bale padalawang inahin pa lang na, natin yung nagbibigay tayo ng vitamin A D E. Yung mga nakaraan wala yung vitamin A D E. So ngayon pa lang. Tapos uh, dito naman sa ivermectin na to, ang dosage na gagamitin natin dito ay tansyahan na lang mga kapigmate. Ang dosage na ano yan, one milliliter per thirty-three kilo, kilogram ng baboy. So tingin ko dito nasa two hundred plus. Yan, patayin natin si Jelly. Jelly, tayo. Tayo. Yan. Tingin ko dito mga nasa two hundred. Wait. Tansyahin natin.
Mga two fifty. No, wala, wala. Mga two thirty to. two thirty. So, divide na lang natin yon, yung, yung, ay, yung two thirty sa thirty kilos. Kung ilan ang kalabasan yun ang i-inject natin mga kapigmate sa inahin natin. Tapos dito naman sa bito na to, babasahin po natin lagi ang dosage pag mag-inject tayo. Yan, sa dito, yan. Breeding. Yan, two milliliters to four milliliters. So, tayo mag-inject lang tayo, two milliliters lang mga kapigmate ang i-inject natin. So, hindi naman natin kailangan ng uh, marami nito. Napaabutin pa natin four milliliters. two milliliters lang tayo. Sa paglalandi naman nito mga kapigmate ng ating inahin na to na si Jelly, uh, madali lang to maglandi. Pag makita nyo yung inahin nyo na kondisyon, tingnan nyo. Malaki yung katawan, hindi payat. Yan. Ang magiging problema lang natin dito, paglalagas ng balahibo niya. Yan, ito. Dahil makapal ang balahibo niya, matik maglalabas, maglalagas yan. Pero tandaan, tandaan nyo mga pigmate, pag ang inahin nyo maganda yung katawan, uh, kahit ano, talagang maglalagas at maglalagas siya ng balahibo. Lalo na tong makapal ng balahibo niya. Yan. So, itong paglalagas niya ng balahibo, hindi natin po problemahin yan dahil ano, naka, ano na tayo dyan, nakahanda tayo dyan. Kinondisyon natin yung inahin natin bago tayo magwalay. Mataba, malaki yung inahin, malalaki yung piglet, so walang naging problema. Yan. Hindi siya payat. So, ayan si Jelly natin. So, ngayon ang walay niya mga pigmate ha. January twenty-five, walay niya. twenty-eight days ng piglet. twenty-eight days din ng inahin. So, ngayon, um, ang hindi natin naibigay dito sa inahin, so wala tayong nabila na ano, Kuglapes saka Parosure. Yung Kuglapes mga kapigmate, uh, nag-inject ako sa inahin noon, saka sa piglet. Uh, pinagsasabay ko na, dapat sa inahin noon ay fourteen days since birth, nag-inject tayo ng uh, ano, ng Pestback, yung Kuglapes or Pestback. Maalin doon kasi magkaibang brand yon. Nakasanayan natin ay Pestback mga kapigmate kasi yun yung available dito sa atin. Tapos, yung ano naman, Parosure naman, twenty-one days old na, dapat nag-inject tayo. Ang problema, wala rin tayong stock. So, <laughs> yun. So, sabi na, ang ano ko naman dito mga kapigmate, kung anong available sa akin, yun ang ginagawa ko. So, walang available sa atin, kung ano lang available, yun lang tayo. Ang mahalaga lang naman sa akin mga kapigmate, hindi naman mga vitamins, hindi naman mga gamot ang mahalaga sa akin. Ang pinakamahalaga sa akin sa pag-aalaga ng baboy, kondisyon lagi yung ating... Oh. Tingin ko dito mga kapigmate ha, so hindi pa tayo sure. Pinakamatagal na nitong paglalandi mga kapigmate, five days. Pwede natin mar- maranasan maglandi ito ng three days. So hindi yun sure ha. So, uh, ano ko lang yun, expected lang yun mga pigmate. Dahil sa pag-aalaga naman natin ng mga inay na to, so yun ang expected ko para sa akin, sa, para sa alaga ko na ganun katagal bago maglandi. Mga two to three days maglalandi na yan. Pinakamatagal na nito five days. Yan. So mag-inject na muna tayo. So Ito, nandito na yung ating gamit. Pero hindi ko pa alam kung gaano karami nitong ano, uh, ivermectin. So, cut ko muna tong video natin. Divide ko muna, pag-aralan ko muna kung gaano karaming may inject natin dito sa inahin natin. Tapos, video ko na lang pag mag-inject na tayo. So, okay na mga pigmate, nakuha na natin yung tamang dosage na pampurga natin. So, two hundred thirty kilos ang estimated live weight natin sa baboy na to. Sa two hundred thirty na kilo, it magdi-divide tayo ng thirty-three kilos per one milliliter. So, ang kinalabasan ay seven point five. seven point five. So, ang gagawin natin, uh, mag-i-inject tayo ng, ano na natin, pasobra na tayo ng half M L. So, ganon. I-inject na lang tayo ng half M L. Uh, pasobra ng half M L. So, bali, uh, eight milliliters ang i-inject natin sa ating inahin. Yan. Ano lang tayo ng eight milliliters. So, hindi, para masyadong marami yung mga kapigmate. So, tama ng seven milliliters na lang i-inject natin. So, ayaw ko mag-inject na marami sa inahin. seven milliliters lang tayo sa ivermectin. Ayaw ko mag-inject na madami sa inahin. Mas sanay kasi ako mga kapigmate sa powder. So, yan, seven milliliters lang. Tapos, dito sa vitamin A D E, yung Biton, Biton brand, two milliliters lang. So, napakatipid nito ha. two milliliters lang per head na inahin. So, napag-inject lang tayo ng Biton mga kapigmate kada, uh, kada pakataas natin magwalay. So, pag-inject na naman tayo. two milliliters lang. So, yan. No? two milliliters. Focus. Yan, two milliliters lang mga kapigmate. Yan. Itong karayom na ginamit ko sa purga, uh, maiksi lang siya. Kita nyo. Maiksi lang. Tapos, ito naman, yung isa mahaba. Yung sa ano natin, sa, sa vitamins natin. Unahin muna natin yung purga natin mga kapigmate ha. Uh, harangan ko lang yung likuran ng baboy natin para hindi siya masyadong makalikot ng todo. Kasi malikot ang inahin pag nag-i-inject eh. Sagad na natin. Ito mga kapigmate, after walay, pinaka good stress to na gagawin natin sa inahin natin na mag-inject tayo ng purga saka vitamin. So, isahang stress na lang. Ivermectin muna unahin natin. Okay. Sa kabila naman, yung vitamin A D E.
So, ayan. Tapos na. So, ang sunod natin namang gagawin dyan mga kapigmate, ah, uh, ano na lang natin yan. Hayaan na lang natin yan. Pero ito, ah, magliligpit na tayo dito. Lilinisin na na lahat natin yung mga yan. Ito mga feeder na piglet. Yan, okay na siya. Yan. Okay, ito na it, ito siya, itatabi natin dito sa huling huling winalayan natin para pag ito nanganak, magkasunuran lang sila dito siya. Yan. Para hindi tayo mag, mahirapan maglipat ng kulungan kasi itong setup ng akin dito mga kapigmate, ang mga ang mga pen natin ay digulong. Ito po yung gulong nila. Palipat-lipat lang tayo diyan. Kung sino yung mga anak, uh, ililipat natin kung basta mag, may, may problema tayo, lipat lang tayo ng lipat ng pen ng inahin. So tanggalin na natin itong hinarang natin. At maglilinis na ako. Yan. So yun lang muna mga kapigmate yung update natin dito sa inahin natin na ano, winalayan natin. So magbibilang lang tayo ng limang araw dyan mga pigmate. Wala pa limang araw siguro, nag- maglalandi na to. Kasi maganda ang kondisyon. Napakaganda ng kondisyon niya mga kapigmate. May Yakult pa oh. So ito, Yakult ko to. <laughs> Ah. Ah. Okay na. So yun lang mga kapigmate. Good morning, good morning.